Gilas Pilipinas players na stuck sa elevator ng isang hotel sa Doha, Qatar. Bago sumabak sa laro, napasabak muna ang matatangkad na players ng Gilas Pilipinas sa paglusot sa maliit na siwang para makalabas sa elevator matapos ma-stuck dito. Kung paano nakalabas ang mga manlalaro, eto. Sa isang video na pinost ng shooter ng TNT Tropang Giga na si Calvin Oftana, makikita kung paano sila nagsiksika ng mga kapwa niya basketballista sa isang hotel elevator na na-stuck pala dahil sa mga nagtatangkaran at umaabot pa ng 6 feet na height na mga lalaki ay halos dumikit na ang mga ulo nila sa kisame ng elevator. Nangyari ito kamakailan lang nang magpunta sila sa Doha, Qatar para lumaban sa Doha International Championship. Ipinakita na binuksan ng point guard ng San Miguel Beermen na si CJ Perez ang pinto at doon na-reveal na na-stuck pala ang mga ito sa pagitan ng dalawang floors. Nakakaaliw naman ang naging eksena nang dumating ang mga sumaklolo sa mga players na ito dahil kitang-kita na todo yuko pa ang mga ito para lang makalabas mula sa isang maliit na siwang ng pinto na para bang dumaan ang mga ito sa butas ng karayom. Samot-sari naman ang mga iniwang komento ng mga netizen. Ang ilan ay natawa, pero marami ang masaya na ligtas na nakalabas ang kanilang mga iniidolo at nagsabi na sana ay mas mag-ingat pa ang mga ito sa susunod. Sa mga taga-suporta naman ng Gilas, anong masasabi mo sa nakakakabang experience na ito ng mga atleta?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.